Kalimutan na ang lahat, wag lang ang pulbo sa bunbunan natin. Mainit ang araw na ako siguradong makintab yan. <laughs> Baka maraming masilaw. Kahit na nakasuot, nakasuot ng salamin yung mga kasama, mga kasama natin dyan, eh mahirap na at baka mabasag yung salamin nila, sobrang lakas ng silaw ng bunbunan natin, ano. <laughs> Hmm. Yan, tapos medyo yan. O, di ba? Hindi na siya makintab, oh. O, kailangan ano lang natin para hindi halatang naglagay tayo ng pulbos, o, di ba? Hindi na siya ganun kasing kintab katulad kanina, di ba? Ayos. O, yan. Ayos. O, di ba? <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako po, Panginoon. Salamat po. Summer na summer na talaga mga kainags. So, tingnan niyo yung forma ko. Kita niyo yung forma ko. Ayan, no? Nako. Ang bihira, naka-short na lang tayo, naka-t-shirt, ano. Tsaka ramdam na ramdam talaga natin yung init ng araw. Grabe. Ay, tagal nating hinintay ito. Oh, ito, oh, malapit na namang umandar to. Yung mga ano, yung mga kabataan dito, no? Yung pagka-summer kasi sobrang init. Tatapat ka lang dito sa sensor to, sensor to eh. Pag tumapat ka dyan, lalabas yung mga tubig dyan, parang shower, tapos yung mist na tubig, yan, oh. May mist, ganun. Pampawi ng ano, pampawi ng init. Tsaka pwede na rin maligo yung mga bata. Na malapit na yan. Oh, ito na yung mga dahon, no? Papasibol na sila, no? Yan ang dahon. Wow, dahon. Yan. <laughs> Naglakad-lakad lang tayo mga kainags, ano. Nako, eh, nakikita ko yung mga mga blossom ng bulaklak, no? Yung mga pasibol ng bulaklak. Nako, ang gaganda na. <laughs> Malapit nang bumuka yung mga bulaklak pagdating ng tamang panahon. Pagdating ng panahon, wag na. Wag na tayong kumantat, baka pumangit ang panahon. Ay, mga raspberries, malapit na yan, no? Malapit na mamulaklak yan. Nako. At pag yan ay nagbunga at lumabas ang bunga sa bakod nila, tapos kay inags yun, sigurado. <laughs> Hindi pa man namumulaklak, hindi pa man nagbubunga yung raspberries. <laughs> May masamang plano na eh, no? <laughs> Pero anyway, pinawisan tayo. Nako, yung pulbos na nilagay ko, natanggal na yata. O, pinawisan kasi tayo eh. Maglalagay na lang ulit tayo mamaya. Hmm. Mapakalagay mo tong ano to sa ano, sa sasakyan mo. Para pagka kumain tayo, meron tayong Listerine tsaka floss.
Lalagay ko yun dito rin sa likod.
Ah, lagyan mo dito yung floss. Kasi may mga, siyempre pag kumain, ito ma.
Akin na. Ilagay mo yan sa likod.
Sa likod o dito ko lalagay. Kasi pagka kumain tayo minsan, no, kasama natin si Mahal na Reyna eh, mumroblema tayo sa <laughs> sa, di ba? Tsaka sa hininga natin, siyempre, tapos meron tayong makakasalamuha ng mga subscribers, mga viewers natin, makikipag-usap tayo, dapat yung ating uh, hininga ay fresh at yung ating ngipin ay walang mga sabit-sabit. Ano ma? Nako, tingnan niyo naman si Mahal na Reyna, yung forma niya. Naka naman talaga, nakakatuwa, pa kotse-kotse na lang, ayaw pang buksan yung binto, bintana. Oh. Pabukas nga ang bintana, yon.
Naiba na naman ang ano eh.
Nangalin, eh kasi ginamit nga natin kahapon yan eh. Naiba talaga. O ingat ka Mahal na Reyna ha.
Teka, wala akong makita.
Wala kang makita. Ganda ng forma ni Mahal na Reyna. Summer na summer yung forma talaga oh.
Sayang yung pantalon ko eh, kasi sira eh.
Okay na yan. Ganda nga, ganda nga ng dating. Formang forma eh.
Ayun, puro gasgas.
Naka naman talaga. O ingat ka ha. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita ha.
Sige na, bye-bye.
Ah, bye-bye. Ganda talaga ng asawa ko. Parang pupunta sa pictorial, magluluto lang naman pala sa kitchen. <laughs> Ingat.
Bye-bye na, sige na, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. <laughs> Nang asar pa eh, no? Mambihira. Aalis na lang si Mahal na Reyna eh. Eh, ganun talaga akong maglambing kay Mahal na Reyna, mga kainags, ano? May halong pagmamahal. Naka naman talaga. Naka. Ganda ng araw natin. Kagabi kasi medyo malamig ng konti kaya nag-sweatshirt ako bago tayo natulog. Kasi alam niyo naman, spring ngayon. Medyo nag-aamba ang, ang pag-ulan. Ang mga ulan ay bumagsak. Nako. Mga ilang araw na lang, tatanggalin na natin yan. Kailangan ko na talagang bumili ng ano ng lawn lawn mower natin ano dito. Although yung ating uh, digas na lawn mower ayos naman ah, pero mas gusto ko nang bumili, katulad ng nabanggit ko na nakaraan, mas gusto ko nang bumili ngayon ng dibaterya na lawn mower grass para meron tayong alternate do sa digas natin. Tsaka kasi sabi ko ano nakaraan vlog natin, di ba? Medyo pag spring kasi eh, hindi natin napaandar yung digas nating lawn mower eh. Tagal mapaandar, no? Daming kukulikutin pa. Hindi katulad ng dibaterya. Kahit di natin magamit ng ilang buwan, salpakan mo lang ng baterya, andar ka agad. Ayun na, umalis na si Mahal na Reyna. Hmm, tara. Pasok na tayo.
Over seven minutes.
Punta lang tayo sa ano, sa O I S. Magpapa-clearance na ako na pwede na akong bumalik sa trabaho natin, mga kainags, ano. Dahil ang aking atam ay okay na. ninety-nine point nine percent pwede na. Ayos na, ayos na. Salamat naman sa Panginoon at makakabalik na tayo sa ating trabaho. At kung napapansin nyo mga kainags, ano, tingnan nyo yung ulap natin, medyo madilim, makulimlim, at yan ay maganda kung yan ay uulan dahil ang ating mga halaman, ang ating mga damo ay madidiligan. At syempre pagka nadiligan ng mga halaman natin, mga bulaklak ay mamumulaklak yan mga kainags, yung bulaklak ano. At syempre yung mga bubuyog natin matutuwa yan kapag may mga nakita sila mga bulaklak at meron silang masisipsip ng mga nektar upang sila mabuhay sa mundong ito. Tuwing summer lang naman sila nabubuhay, kaya maraming maraming salamat sa ulan at sa ganun mga bulaklak nagawa ng ulan mula sa mga halaman at mga damo. Yan. Parang hindi ko alam yung mga sinabi ko ah. Nagdadrive kasi ako, pasensya na kayo. <laughs> <clears throat> Dito na tayo sa ano, sa O I S natin. Yun, maraw. Although kahit na makulimlim dito banda, no? Pero dito banda, maayos naman kahit papaano. Tara, punta lang tayo dito sa ano, sa ospital na kung sa, ay sa clinic pala na kung saan ay magpapa-clearance tayo nito. Aking uh, thumb. Mainit, no? Nako, naglalabasan na naman yung mga camping, ano, pang-camping ng mga buses. R V. Dito na tayo sa loob, ano, hintayin lang natin yung doktor. Ah, so nakapagpa-clearance na tayo mga kainags, ano, pero meron pa akong dalawang araw na modified. Kasi tatapusin lang natin tong linggo na to. Tapos sa uh, after ng first day ko sa work next week, regular duty na tayo. Talagang hataw na. Hataw sa tag-araw. Ah, so babalik uli ako dito next week para bibigyan uli ako ng certificate na talagang clear na ako sa ating regular duty. Ayos na. Ano din, ano? Ah, uh, mahigit isang buwan, isang bu uh, bali five weeks tayo naka-modified work, W C B. Malaking ano, malaking tulong talaga yung ano, may W C B. Na kapag nangyari talaga sa work natin yung hindi natin inaasahang mga disgrasya, no? Mga sprain, nako, laking tulong yan kasi syempre bayad tayo. Although hindi tayo nagtatrabaho ng regular duties natin, bayad tayo ng eight oras. Yan. Ah, tapos alaga pa tayo, syempre. Naipahinga natin ang ating katawan. Yan. Benepisyo ng worker, compensation, benefits. Tama ba ako? W C B. Basta ganun yun. Hmm, alam ko ang W C B. Sa dami ng mga makakasabay, may nakasabay pa akong iniiwasan ko.
Ay!
Ba't ba tumiming ka sa araw ng bira?
Nakakasabay na naman ako. Sobrang sikat na sikat na sikat na vlogger.
Hindi naman, sobra ka naman. Oh, shoutout kay Paul at saka sa mga tropa nating Montreal. Shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik. At ito, kasama natin ang makulit nating tropa. Mabait, cool na cool. Masarap kasama. Pagkasama natin, pero pag hindi ko siya kasama ngayon, iba na yung sasabihin ko mamaya. Yo.
Ay, sana all, sana all. Ito, matindi, naka-Tesla, oh.
<laughs> Joke lang. Uy!
Ay!
Lupit pare.
Naku po.
American car yan. Di ba binaba natin yung American car dito?
Malupit, mayaman. Mayaman, mayaman. Mayaman yung tropa natin, ano.
Ayos.
Delegates yan.
Tara, mahangin. Hindi ka ba nilalamig?
<laughs>
Nakatabi mo yung mahangin. Kaya, di ba?
Okay lang.
Tingnan mo yung ulap natin, oh.
Makulimlim pero maliwanag pagkalapit ko.
Yo.
<laughs>
Ayos.
Eh, may kasama, may kasama.
Salamat, salamat Paul. Uy, pambihira.
Kasama dun sa ano.
Meron pa, meron pa tayong isang nakasama rito ah. Ano, Mister Pabon? Kumusta, Mister Pabon? Ay boy, nagpaano ako ng ano eh. Ng aking uh, thumb. Thumbnail.
Ayos na.
Eh, babalik na ako next, next, ano, next week.
Ay, malungkot na balita yan.
Bakit malungkot? Babalik na ako next week. Mawawala ng overtime.
Ba, batang nagtatrabaho ka na. <laughs>
<laughs> Mawawala ng overtime? Pambihira, ano, ano? Yung sinasabi ko sa inyo.
Marami na magagalit sa inyo eh.
Ah, <laughs> kung ako nga nalulungkot, babalik na ako. Mas marami pa palang malulungkot. Pambihira naman, ano.
Doon ka naman, doon ka na lang daw muna sa office.
Okay, kalokohan. Nagtatawag na ng ano yan, ng pagkain, ha. Ito, oh, pagkain ng ibon. Nako, yung mga aso ko nakaabang na naman dun sa maghahakot ng mga basura. Magwawala na naman tong mga to. Teka muna. Una muna natin to. Ito naman target natin dito eh. Nako, ayan na. Ayan na, ayan na. Lagay. Ayan na, ayan na. Ayos na. Okay na yan. Hey! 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 Nako! Ayan na, kinuha na. Basura natin. Hey! Nako, kailangan ko pa talaga maglagay ng... Kailangan ko... Stop! No, kailangan ko pang maglagay ng bakal dito mga kainags, ano, pag ganon. Para hindi masyadong nadadamba ng mga aso natin to, no? Although nilagyan na rin natin ng mga alambre tsaka bakal dito sa ilalim, kung napapansin nyo, ayun, no? Para hindi makalusot yung mga aso natin, para hindi kung sakali maghukay sila. Kasi meron din tayong mga sementong binaon dyan, ganito, oh. Nakabaon dito, nakabaon dyan, tinaknatakpan na ng ano eh, ng lupa. Tapos yan, kung napapansin nyo, may mga alambre pa ako nilagay dyan. Para kung sakali maghukay yung mga aso, hindi nila mahuhukay basta-basta yan kasi may semento yan, no? Nakalagay. Tapos ito may bakal pa tayong nilagay dito. Nakasabit yan dito sa alambre. Tapos dapat maglagay pa rin ako rito. Dito pa isa pa. Sa gitna ng bakal, katulad ng parang gano'n, ano. Yan. Para siguradong yung mga aso natin ay hindi makakalabas ng ano, ng bakuran natin. Ayan, oh. Ito, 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 yung mga, ito kasi yung mga pinagputulan ko ng mga nilagay natin doon. Ito, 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 yan, oh. Ang purpose pala nito, ang purpose pala nito, kaya pala may maliit sa dulo, pwede mo pa palang magamit ito. Katulad dito. Ito, ito pinagdugtong ko lang to eh. Ano, kung napapansin nyo, may hati yan dyan, ano. Nilagyan ko nito para talagang nakaipit, mas matibay yung kapit. So ang gagawin ko lang dito, katulad dito, kung napapansin nyo, maliit. Maliit yung nasa dulo, ito may medyo malaki, ano. Papasok lang natin ganun yan, oh. Yan, papasok lang natin ganun. Kaya nilagyan ko ng ano rito, ito, to, to, to. Para merong ano, para mas mahigpit. Ganyan, oh, papasok lang natin ganun. Hmm, yan pala purpose niyan pag bumili ka. So pwede na natin ilagay yan doon sa gitna. Pag may time na tayo. <laughs> Ang problema yung oras. <laughs> Kung kailan.
Kain tayo mga kainags, oh. Gutom ako eh. Pagkatapos natin kumain dito, punta tayo sa pisyo. Huling session ko na sa pisyo ngayon. Hmm. Oh, kain na tayo mga kainags, ano? Nako. Hmm? Panalo. Hmm. Nawiwili tayo dito sa kebab eh, no? Sarap kasi. Mm-hmm. Bagong luto. Hmm. Panalo. Mm. Tara na mga kainags, ano? Nako po. Busog na busog. Sa lusog. Yan. Ah, sarap talaga kumain dito. Buti pa yung mga puno, ano? Pagka spring summer, tumutubo yung mga dahon. Sana all. <laughs> Yan. Bala ko na rin ano eh, magbumili ng wig mga kainags, ano? Baka isang araw magulat kayo, mapanood nyo ako may buhok na. Kasi nauuso na raw sa Pilipinas yan, yung mga merong buhok, no? Mga kalbo, naglalagay na ng wig. Ah, balitaan ko, nauuso na raw sa Pilipinas siya, kaya sabi ko ba, mukhang okay ah. Ano kaya kung maglagay ako ng wig ah? Bumili ako ng wig sa Amazon, ano? Pero hindi ko lang alam kung anong klaseng wig yung mga binibili nila sa Pilipinas. Pero inaalala ko lang kasi mga kainags, kapag ka ako yung naglagay ng wig sa ulo ko, eh natatakot ako na ano, na baka eh lalo akong gumwapo. <laughs> Ang bihira. Lakas ng hangin ha. Yan lang ayaw na ayaw ko pag ako kumakain, pag ako nabusog eh. Ibang-iba yung dating ko eh. <laughs> Bihira. Full of energy eh, no? Ang bihira. Good vibes lang tayo mga kainags ha. Good vibes lang tayo. Yan ha. <laughs> Enjoy life lang tayo. Enjoy life. Punta muna tayo sa ano natin, pisyo. Para ano na to, huling, huling session na natin. Back to work na tayo. Next week, next week, back to work. Ah, sa Sunday, back to work na tayo sa Sunday. Ah. So ayan oh, mga kainags, tapos na ang ating uh, session sa ating uh, W C B sa left thumb natin. Nako, medyo syempre yung nagpaalam na tayo doon sa ating uh, pisyo, no. Medyo nakakalungkot pala, no, kasi syempre siya yung nag-alaga sa atin sa loob ng uh, isang buwan at isang linggo, five weeks. Siya yung nag-alaga sa atin, siya yung talagang nag-ano sa atin, no. Nagtuturo na mapalakas nating muli ang ating injury sa ating kaliwang thumb. Tapos kanina sabi niya, maraming maraming salamat at nakatrabaho kita, sabi niya sa akin. Sabi ko sa kanya, ganun din ako sa iyo. At maraming maraming salamat sa tulong mo. At gumanda ang aking pakiramdam sa aking kaliwang thumb. Yan, medyo ano lang pala, no? Medyo nakakalungkot din yung ganun, ano? Yung nakasama mo siya sa Sa pag-aayos <laughs> ng mga nararamdaman mong sakit sa parte ng ating katawan, tapos yung magpapaalam na, medyo syempre parang ano, nakakalungkot pala, no? Paggasolina muna tayo since nandito naman na tayo sa gasolinahan. Eh, samantalahin na natin, konti na lang gasolina natin. Magkano ba gasolina ngayon? one dollar and thirty cents, no? Regular, per liter. Paggasolina ako, fifty-five dollars. Ah, sakto yan, sakto. <laughs> Nako, makulimlim na naman yung ating uh, langit mga kainags, ano? Full tank na naman yung ating uh, gasolina. Dito na kami ni Mahal na Reyna sa bahay. Yan, nako si Mahal na Reyna eh bagong ano, kakauwi lang. Pagod sa trabaho. Tapos syempre, andito si Inags, no? So mga kainags, itong damit ko na to, tagal na nito. Wala pa ako sa Canada na ano ko na to, no, nagagamit ko na sa Pilipinas. Nabili ko to sa ano eh. Sa diyan sa may ano, uh, Pala Pala S M sa may Cavite. Itong damit na to, nabili ko to. Magkano ko ba nabili to? two hundred fifty yata pesos. Hanggang ngayon suot ko pa rin, ano. Dumating ako ng Canada two thousand eight eh. This, nasa akin na to mga two thousand seven ganyan. Mga two thousand seven, March two thousand seven. Buhay na buhay pa rin hanggang ngayon, no? Kita nyo. Di ba, ma? Ah, mukhang mapagod na pagod si Mahal na Reyna. Busy ba kayo, Mahal na Reyna? Mato ka na? Naka naman talaga pagod sa trabaho, no? Sabi nila mas maganda ka raw sa personal. Naka naman talaga. Ay. Bukas na magkita mga kainags, ano?